Ewan ko ba, parang bumabalik na naman, Cong Erwin, yung inimbestigahan po ng Kamara noong nakaraan na sobrang pagpapatubo sa mga agricultural products natin mula sa farm gate, napakamura, pero pagdating sa end users, parang 500% ang patong eh. Ano ba natuklasan natin dito, Cong Erwin?
Sobra-sobra nga yung patong ng presyo ng mga produktong pagkain kasi inamin naman ng mga producers natin sa farm gate walang pagtaas. Maging yung bigas biglang tumaas ng 2 piso. Pero pagdating sa mga supermarket, sa retailer, doon na tumataas. So in between, doon nangyayari yung sobrang pagtaas. Kaya nga sa Lunes, i-convene yung Committee on Agriculture namin para mag-imbestiga, headed by Congressman Mark Enverga, ang chairman ng Agri, para maimbestigahan, matawag itong mga individuals, itong mga stakeholders, kung anong nangyari, pati yung mga traders at saka retailers, tatawagin para we can come up with a solution at mahanap saan ba nagka-problema, sino ang ika nga nagpatong ng sobra-sobra, Sir Jen.
Opo. Opo. Nung isa particular na yung sibuyas na lang, no? Alam ko, naging aktibo rin kayo sa investigasyon sa sibuyas. Yung mga taong sangkot, kasi may mga government official din kayo, alam ko, hiniling nyo na kung maaari, magbitiw na sa tungkulin, yun lang na Bureau of Plant Industry. Pero parang ano eh, parang kulang yata sa tapang, Cong Erwin, mukhang hindi na ipatutupad yung mga rekomendasyon ng Kamara.
Nasa Department of Agriculture, kaya sa Lunes, papatawag na rin, patawag pa rin pala ang Department of Agriculture para tanungin na kaya yung mga nag-hoard ng bigas, yung I guess pati yung Bureau of Customs, papatawag na rin natin. Maging yung itong mga retailers, mga traders sa Lunes. At sa Department of Agriculture para matanong sila kasi sila yung, I believe, nag-file ng kaso laban dito sa mga hoarders ng mga sibuyas, Sir Jet.
Opo. Opo. Alam niyo naman ang tao, kayo po, experience niyo rin to, ang taong bayan hanggat wala siguro nakikita na paparusahan na talagang nakukulong, hanggang ngayon ho, eh, parang ayaw maniwala, Cong Erwin eh.
Ang problema kasi, sir, wala kaming prosecutorial authority.
Oo.
Sir, wala sa jurisdiction namin yan. We can only recommend it to an agency or sa mga courts or sa ombudsman. In this case, dapat i-refer na namin yan sa Department of Agriculture. So sila ang may karapatan na magdemanda sa mga traders na yan, mga hoarders na yan. They have all the right and the authority to do so.
Opo. Santol, baka may concern kayo?
Ayun na nga, tama si Congressman Erwin, may mga detalye kasi ng batas kahit gustuhin man namin, pero doon naman sa hanay ng mga importation, ganun din yung customs ang mas may poder kaysa sa DOJ, yun yung mga babaguhin na detalye ng batas. So, in support kami diyan, Congressman Erwin. At nakikita naman natin sa init ng panahon ngayon, hirap na hirap na yung mga magsasaka natin.
Ay, maraming salamat po.
Tapos, ganyan pa yung mga mangyayari. So, kasama po kami diyan sa inyong endeavor na yan.
Mhm. Nelson?
Ay, salamat po, Sentol. At asahan niyo po na full support and we really appreciate po yung suporta po ninyo dyan sa Senado. At nasa BICAM na nga po pala, natanong po ng mga manufacturer natin, ng mga producers natin, yung follow-up nila doon po sa Agriculture Economic Sabotage, Agriculture Sabotage Act. Eh, sabi ko, nasa BICAM na ngayon. So, I guess kailangan mag-meet Senate and Congress sa Tolsen para maipasa na itong agri sabotage.
Agree po tayo dyan. Oh.
Ah.